Ayan, mga idol, magluluto tayo ng masarap. Siyempre, masarap pero simpleng ulam, simpleng pagkain. At higit sa lahat, medyo may pagkamasustansya. Ayan. Magluluto nga pala tayo ng chicken at ang ating ginataang chicken with papayang ginataan, mga idol. Ayan. Siyempre, una-una, nagisa muna tayo ng ating bawang. At syempre, yung kasama nga pala ng bawang una nating nilagay ay walang iba kundi yung taba ng manok, sinama na natin. At ayan, nilagay na rin natin ang ating luya na hiniwa natin na medyo maninipis na pa-strip. At syempre, yung ating sibuyas, pang pa-aromatics, mga idol. Mga kabarangay, syempre kailangan natin yan para sumarap ang ating ginataang manok at papaya. Ayan, gisa-gisa lang natin na maigi. Tsaka natin ilagay ang ating chicken na talaga namang chinop-chop din natin na medyo maliliit lang. Ayan, nilagyan na rin natin ng paminta. Sinabay na po natin sa paggisa ang ating paminta. Ayan, gisa-gisa lang natin para mawala talaga ang kanyang lansa, mga idol. So ayan, nag-additional tayo ng isang pirasong chicken cubes. Ayan, optional naman. At syempre yung pampalasa natin, asin lang. Pwede rin tayo rito gumamit ng patis. Pag kinulang sa timplada, pwede tayo magdagdag ng konting patis. Ayan, simplihan lang natin para masarap ang ating ginataang manok at papaya. Ayan. So takipan pa natin para matuyo-tuyo na siya. At ayan na nga, medyo natuyuan na nga siya sa kakagisa. Ilagay na po natin ang ating papaya na yung iba ay manibalang na, mga idol, mga kabarangay. Ayan. Siyempre, mas masarap yan para medyo manamis-tamis. Ayan. Gisa-gisa lang po natin para sumarap pa ang ating ginataan. So ayan, pagkatapos nating halu-haluin, nilagay na po natin ang ating pangalawang gata. At syempre yan po ang nagpapalambot sa ating manok at syempre sa ating papaya. Tsaka muna natin takipan, ayan, at pagkatapos po nating takipan, ayan, medyo natuyuan na siya ng konti ang ating chicken at ang ating papaya. Tsaka natin nilagay ang ating unang gata, ang ating purong gata, mga idol, ayan. At syempre, lutuin pa natin ng maayos yan. Ayan. At naglagay tayo ng bell pepper, red bell pepper, mga idol. At syempre, yung tatlong pirasong siling panigang nilagay na rin natin. So ayan na nga, pagkatapos natin takipan at medyo okay na, lutuin lang natin ng maigi. Ayan, at saka natin nilagay ang ating dahon ng sili. Ayan, syempre, pampabango, pampasarap din yan. Ang dahon ng sili. Ayan. Ayan, at syempre lutuin natin na maigi para masarap ang ating ginataang manok at ang ating papaya. Ayan. Yung kanina nga pala nilagay natin sa takip, ayun pala ay naglagay tayo ng kalahating kutsarang suka. Syempre pampatibay, lalong-lalo ngayon mainit ang panahon. Napakabilis mapanis ang mga pagkain. So konting suka lang, mga kalahating kutsara. So ayan na nga, luto na ang ating ginataang manok at ang ating papaya. Talaga namang napakasarap ng ganitong klase. Masarap na ulam. Dahil mura ang manok ngayon. At higit sa lahat, masustansya, mga kabarangay. Ayan. So ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat at sa aking mga followers. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol.
At sa mga gusto nga palang umorder ng ating suka rapsa na gawa mismo ng kusinero ng barangay, ayan ay nasa Lazada na po, mga idol. Kung gusto niyo umorder, nasa Lazada po sa napakamurang halaga, 65 pesos, ayan. At syempre yung ating bagnet bagoong, mga idol, mga kabarangay, na talaga namang napakarami ng umorder. Order na rin po para matikman nyo na ang ating masarap homemade na gawa mismo ng kusinero ng barangay. Walang iba kundi ang ating bagnet bagoong. Magkasama na po sila sa Shopee at sa Lazada. Pero yung ating ano po, yung ating suka wrap ay nasa Lazada lang dahil hindi pa po tayo makapag-upload doon sa Shopee. So kung gusto niyo ng suka, nasa Lazada po. Ayan.